Hello everyone! So kahapon nga galing ako sa friend ko. Dumalaw ako kasi nga bagong lipat siya ng bahay. And syempre, dun sa napag-usapan namin, may pwede akong i-share sa inyo, lalo na sa mga nagtatanong sa kung saan pwede makahanap ng mga paupahang bahay dito sa Greece. Alam ko marami sa atin na naghahanap, kahit ako ganun din. So yung ibibigay ko sa inyo na apps ay hopefully na makatulong dahil yun yung nakatulong sa kanya para makahanap ng bahay dito sa Greece. Anyway, kung hindi mo pa ako kilala at bago ka pa lang sa aking video, ako nga po pala si Marie Chris, isang O F W at dakilang duwende na pakalat-kalat dito sa Greece. Bago ko sabihin sa inyo kung ano, kung ano yung apps na dapat nyo i-install para makahanap kayo ng apartment dito sa Greece, ikwentuhan ko muna kayo kung magkano yung bahay niya, kung ilan ba yung room at saan yung lugar na nakuha niya na bahay. Ang ganda ng place na nakuha niya kasi likod lang siya, yung Ambelokipi. So sa mga makakapanood dito sa Greece, alam nila yon. Sa Ambelokipi, makikita yung Sklavenitis, likod nun. Tapos nan malapit sa Starbucks, malapit sa K F C, malapit sa metro ng Ambelokipi, at malapit din sa Stasi, sa mga bus stop. So sobrang ganda ng nakuha niyang bahay. One room, at yung price, parang kung hindi ako nagkakamali, kung hindi ko nakalimutan, parang four hundred euro. Medyo, malaki rin yung bahay niya actually, pang pamilya. So isang pamilya lang naman sila dun. So parang okay na rin kasi sobrang mahal ng bahay niya at saka sobrang ganda ng location na nakuha niya. And yun nga, nagtanong ako sa kanya kung sino yung nag-refer sa kanya para makuha yung bahay na yun. And shinare niya nga sa akin yung apps na to. Kaya yun naman ang i-share ko sa inyo. Hindi ko alam kung may nakakaalam na sa inyo ng apps na to, kung may gumagamit na sa inyo. Itong Spitogato. So ilalagay ko dyan sa screen kung ano yung klase ng apps na yon. And guys, hindi na ako gagawa ng tutorial ha. Basta mag, ano lang kayo, register lang kayo dyan gamit yung email nyo and then i-follow nyo lang yung instruction. Hindi na ako makagawa ngayon ng tutorial, lalo na yung may mga screen record dahil sobrang matrabaho sila mga mi. Hindi na kaya ng power ko. So yun lang guys, hopefully na makatulong sa inyong video na to sa mga naghahanap ng bahay, apartment. Yan. Ito na yung, ito na yung sagot sa mga nagtatanong lagi sa akin. So yun lang guys, thank you for watching. See you on my next mini vlog. Bye and God bless.